Kasi si mapaniwalaan, sa sukat niya, ay mapatumba niya ang siyam natin mga tauhan. Kung hindi ko nga pinigil yan, baka lahat buwal. Oh, eh, kaya lakas! Matindi na, oh. no? mga. Masa! Bukol! Ya! Palinang tadyang! At ikaw! Hinablang pa ng suntok ang mukha mo! Aba, hindi ho. Dito niya ho, ka nakana. Kapag kinakausap kita, Alisin mo ang mo. Ha? Ah! Hindi na po mahulit. Nagisa. Matapang. Matibay. Hmm. Dapat ay hanga ako siya. Pero nagkaroon siya ng lakas na loob. Naman labas sa loob ng aking asyenda. At siya nang hindi maganda. Don Damian, dapat nga ako sana. Nabugbog na namin yung hype na yun eh. Kaya lang ho, inawat kami ng anak niyo eh. Yan ang hindi ko nagustuhan. Hindi dapat ginawa ni Rafael yun. Sa harap ng mga trabador. Magkakaroon sila ng lakas ng loob na lumaban. Kasama ko nung tandang antero yung estrangerong yun eh. Palagay ko, sa kanila rin tumutuloy eh. Pati pala ang matandang yun. Natagasunod ni Samuel. Ay muling, nakapasok dito sa loob ng asyenda? Aba, uho. Bukas din. Kunin ang matandang yan. Kailangan iharap niya sa akin ang lalaki yon. Tutal. Tapos na rin lamang ang kasayahan binigay sa kanila ng aking anak. Sige. Kayo. Pagsilayas kayo. Pagpahilog kayo ng bukulo. Tutuloy lang ako kami. Alis na! Nakita mo na, Rosela. Minsan mo lang bigyan luwag ang mga sakadang yan. Ay lumalabas ang kanilang tunay ng mga ugali. Mga asal hayop! Masisiba! Ang estranghero raw ang pinagmula ng gulo. Hindi ang mga trabahador ng asyenda. Nabalitaan ah, ko ang tatag at ng binatang yan. Pero, gusto kong makita. Nagtanggol lang naman siya sa laban sa mga tauhan mo. Tondam yan. Hindi ko tinatanong ang dahilan. Ang sabi ko, gusto kong makita ang kanyang kakayahan. Sa'yo gusto gustong masubok, ang tapang at lakas ng estrangero. Pagbuti mo lakas. Kapag tinalo ka ng estrangero, siyang papalit sa pwesto mo. Babalik ka ulit sa pagkatrabahador. Lolo, hindi kayo madurog si Alvaro niyan? Kaya, kaya yan. Hmm. Ayan niyo Damian. Kapag tinalo ko nito, bukas na bukas din, babalik ako sa pagtabas ng tubo. Baka! Lamad! Ano ito pa? <laughs> Pinarurusan ko lang siya sa ginawa niyang panggugulo sa mong kasayahan kahapon. <laughs> Pa si sa sukat niya, ay mapatumba niya ang siyem nating mga tauhan. Kung hindi ko nga pinigil yan, baka lahat buwal. Oh, eh, kayo lakas! Ah! Matindi na, wala oh. pa. abilidad sa laban. sigap pa! Sige pa! Ah! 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 hindi ako nagkamali sa sinabi ko sa'yo. Ha, Papa? Bravo! Magaling! Paring patayin niya si Lakas. Pero hindi niya tinuluyan. Sa palagay ko, hindi naman masamang tao yan. Eh. Pwede natin siyang pakinabangan sa asyenda. Lakas! Ayoko na makita ang talo mo sa ulo. Tsaka yung pasukpit-sukpit mo ng kadena sa bewang. Tigilan mo na ako yan! Pagtatrabaho ka sa kanila, Alvaro? <laughs> Samuel, naman <laughs> ko.